Itong lugar na to guys, Talaba, Bacoor. Yan, dito na naman to share namin, highway. Sa kalsada na naman tayo kasi pupunta tayo ng Baclaran, then susunod Quiapo. Dalawa yung pupuntahan natin, share namin sa inyo ni Mister tsaka ng anak ko. Ito ang Talaba. Tama bang?
Hmm.
Mm, yan, papuntang Zapote, Bacoor. Diyan kami dati namimili nung time na nasa Bacoor pa kami nakatira. Shout out kay, ayan, nakikita nyo ba? <laughs> Nasa billboard. Hindi ko na banggitin pangalan, kilala, kilala nyo na yan. Laki ng billboard niya. Ang ganda niya. Sobrang ganda niya talaga. Naganda na ako sa kanya. Lakas ng appeal niya. Pero siya yung tipong napakaganda talaga. <laughs> Yun na lang muna ang mga masasabi ko sa kanya. O, diba? Walang traffic ngayon kasi Sunday. Kaya kami pupunta ng Baclaran tsaka sa Quiapo. Ang ganda na rin ng Bacoor, oh. Noong time na dito kami nakatira, wala pang harang yan.
So, meron kayo dito mo?
Dito sa Bacoor, sa Linas. Bacoor pa rin to, Talaba. Akyat tayo ulit sa ano kasi yun ang way para maka... Ano, ayan. Ganda pa ng araw. Maaga pa dito ng oras na. Ay, seven forty na pala. Sabi namin kanina, kagabi nag-usap kami ni Mister Um, six kami ano, kaya lang napuyat eh. Ang nagda-drive nga pala si Mister. Ayan o, si Mister. Hindi yung anak ko. Sunod na lang siya. Nakakatuwa. Ayun, na-share ko sa inyo pag-uwi ni Mister. Ngayon ko lang na-share sa inyo yun. O, di ba walang traffic? Kasi Sunday ngayon, tsaka ang ganda ng araw ah. Sobra yan. Tapos, ayun, na-share ko sa inyo. Wala pa tayong F R I D. Sa cash na naman tayo. Siguro, R F, ano pa?
R F I D.
<laughs> Ah, F R, hindi, bali, R F I D.
R F I D.
Ayun, yan. R F I D. Yun. Kaya sa cash muna ulit tayo magbabayad. Siguro paglabas namin ni Mister dito sa Manila, yun, kukuha na siya. Pero sa ngayon, dun muna tayo sa cash.
Feeling ko ito yung lagi namin masishare ni Mister Lagi sa labas ng <laughs> kalsada o sa highway o dito sa labas ang aming maiba-vlog. Hindi na ako makapag-vlog sa bahay. Minsan, share ko uli yung ano, vlog ko sa loob ng bahay. Oh, di ba? Ang sarap bumiyahe pag walang traffic. Ka-stress pag may traffic. Pero nung nagpunta kami dito, last Friday, tama, last Friday yun, di ba? Wala rin naman traffic.
Saan dito? Cash.
Pero dito, ito pang dulong-dulo pa, dulong-dulo. Ayun, oh, merong bumaba.
Ayan.
Nung haba dito ng cash na babayaran nung Friday, ha. Pero wala naman siyang traffic. Kaya lang haba. Ngayon medyo malapit tayo sa ano, gawa ng Sunday nga.
Hmm.
Ganda ng ano, oh. Lagpas na tayo ng toll gate. Yan, nandito na tayo. Puntang N A I A Airport na rin to eh. Malapit na rin tayo sa Baclaran. Ayan, nakikita niyo yan? Yung maliit na tunnel na maliit na maliit na yan. Papuntang M O A yan. Pwede may daan dyan. Yan, oh. Namiss ko naman ang Manila. Parang, parang eleven months bago makabalik dito. Once a year lang <laughs> pupunta.
Hmm.
<laughs> Pero okay lang. Pagka ganito naman lagi biyahe mo, naku, mawiwili ka. So, ayun guys, nakikita niyo yung kaliwa na yan. Yan, papuntang terminal yan. Na-share ko yan sa inyo nung pumunta kami ng anak ko sa airport para sunduin si Mister Yan o, nakalagay. Sa mga bago, bago pa lang yan. Sa kaliwa po, pupunta kayo dyan. Sasampa kayo doon sa taas na yan. Tapos pagbaba nyo niyan, N A I A na, Terminal three.
Baclaran na tayo. Hanggang natin nakarating, walang isang oras. Nandito na tayo. Pakita ko sa inyo. Ayan. Hanap lang tayo ng parking dyan. Dati walang parking dyan sa labas eh, pero ngayon meron na. Hindi katulad noon, talagang sa loob papasok ka. Kaya lang kasi nagkaroon kasi ng ano dun eh. Wow. Meron ng luto. Lechon eh. Nakahanap na kami ng parking. Sarap pumunta ng Baclaran, marami mabibili dito. Mga bag, pwede na mga bumili dito mga pangregalo. Ang dami rin prutas, oh, durian, oh. Ayan, dalawa. eighty. Dito na tayo sa loob ng sasakyan. Kanina, di ba lumabas kami dyan, pinakita ko sa inyo, ang dami mabibili, no? Naku, palpak ang tao. Kahirap magdaan, traffic, parang sasakyan. Ngayon, ang susunod natin pupuntahan sa Quiapo naman. Makipagsiksikan tayo doon. Pero hindi sure kung maraming tao doon kasi Sunday. Ang alam ko, ano doon Friday. Ang maraming tao.
Maaga rin ngayon.
Tingnan natin, try natin. Kasi sa ano ngayon eh, December ngayon. Try natin kung maraming tao doon. Ito kasi, itong Baclaran, araw ng Sunday. Ang alam ko naman pagdating sa Quiapo, araw ng Friday. Try natin kung maraming tao. Baka hindi pareho kasi December ngayon. Baka marami rin.
Wednesday dito.
Wednesday nga dito. Ah, oo, Wednesday pala. Pagka-Baclaran, Wednesday. Ahem. Ang daming mabibili. Oh, pwede yan pang regalo, pang souvenir sa mga kababayan natin na bagong dating. Dayo kayo dito sa Baclaran. Marami kayong mabibili talaga. Ayan. M R T o L R T yan. Yung tinayo na yan. Tapos dito, dati pumapasok yung sasakyan. Ngayon hindi na. Puro tindahan na siya. Dami mabibili, oh.
L R T nga.
Nakakatawa. Oo, oh, L R T. Dati, pag napunta kami dito, wala dito sa may karsada. Ngayon, syempre, baka pinagbigyan kasi December. Pero ganda ng mga damit.
Dito tayo sa Luneta Park. Ay, may kalesa, oh. Nakasakay na kami dyan. Mga ilang taon? Siguro mga two years, three years. Ayan, may mga tao. Ang dami rin tao. Yun, oh. Naalala ko nung bata kami. Dala, dala ano kami dyan. Nagpunta kami ng mga nanay. Buong pamilya. Ganda pa rin ng Luneta, syempre. Yan ang kauna-unahang park na pinuntahan namin nung bata kami. Syempre, as usual, pagpunta natin, bago tayo pumunta ng Quiapo, madadaanan natin ang museum. O, diba? Napakaganda. Update bago kayo sumampa dyan. Andito yung sakayan ng Lawton, guys. Yung mga bus dyan. Yan, papunta na tayo ng Quiapo. Sana lahat ng dadaanan natin may puno. Puno talaga <laughs> madalas ko napapansin pag nasa karsada ako. Sino man, ano, malilim. Silipin natin yung ilaw kung malinis. Wow, malinis naman. Shout out sa naglilinis at tsaka yung mayor dito, ang galing ah. Ayan, dito na tayo sa Quiapo. Pero maya-maya konti pa tayo papasok dyan kasi maghahanap tayo ng parking dito sa kaliwa.
Sabi nga pala ni Mister pupunta kami ng ano, ng Laloma, biglaan lang. Bibili daw kami ng lechon kahit dalawang kilo. Tara, sama po kayo.
Dito naman tayo ngayon sa Laloma, Quezon City. Ayan, sa Lechona. Na-share na rin namin to ni Mister pero dalawa lang kami nagpunta nun. Ngayon, tignan nyo naman, ang daming lechon, oh, nakahilera. Lupit ng lechon. Kasarap naman. Ayan na, kinakatay na. Kinatay-katay-katay ng lechon.
Hmm, makakabili ng maliit.
Sino ba yung pinakamasarap dito? Si Lola Lita's lechon. Uy, grabe guys. Oh, lupit. Ang lechon nila. Ayan, oh. Dami. Sunod-sunod. Ah, ito yung kanto na inano natin, no?
Oo.
Nakita natin noon. Nagpunta tayo. Nakita lang natin. Saan tayo liliko dito? Wala lang.
Dami. Bili ka lang ng kilo-kilo.
Pwede na ba lumiko dito? Oo, syempre. Kilo lang bibili natin. Hindi tayo bibili ng ano. Wala namang okasyon. Kain lang tayo lechon. Grabe, ang daming luto. Ayun, parang, sino yun, Tomas? <coughs> Mang Tomas?
Oo.
Ay, no, dito na naman tayo bibili sa nabilihan natin nung nakaraan. Sabagay, masarap yun. O, lagpas doon.
Oo, doon, doon nakaraan.
Ayan o. Parang dito eh.
Dito.
Ay, oh, diyan sa kabila. Mm. Ayun o. Oh, sarap kaya niyan. Try natin. Kakatakam naman. Baba tayo guys. Ayan na, tikman natin ang lechon.
Mas masarap tong nabili naming lechon kaysa nung nakaraang bili namin. Tsaka, mas ma-juicy, mas malutong. Tsaka yung sauce niya, the best din naman. Ang sarap talaga. Bali, ang binili lang ni Mister John, dalawang kilo. Tignan nyo. Aw, sarap. The best lechon. Paborito nating lahat. Pinatikim kami niyan. Ayan o. Oh. Kumuha kami ni Mister Pinutol kami ng kapraso para ano, matikman namin. Sarap talaga. Tapos, alam niyo ba, isang libo ang ano nila, ang kilo nila. Tapos, nagdagdag pa sila. Parang one-fourth ata yung dinagdag nila. Grabe, pag napunta uli kami dyan sa Laloma, Quezon City. Ano, dyan kami uli bibili. Kasi ang sarap talaga niya. Ang luto, ma-juicy, malasa.
Ang Baclaran na lang itong mo.
Ito guys, binili namin dalawang kilo. Binili ni Mister Lechon. Masarap, tinikman namin. Ayan o, Litos Lechon. Sa kabila, dito sa likod namin, doon kami nung unang bumili. Medyo hindi namin gusto yung sauce nun. Pero ito masarap, tsaka yung lechon.
Pauwi na po kami ngayon. Medyo tanghali na yan. Kasi tanghali kami nakalabas eh. Bahay na po kami, nakakatuwa naman. Hindi kami na traffic. Ang ganda ng biyahe pa uwi.